Eh, binubuli ka niya. Welcome sa birthday party niya.
Yes. Happy birthday, boss.
Birthday. Kanya-kanya na kayo upo ha.
Pakis ako, boss.
Doon kami sa may band, may stage.
Okay po, ma'am.
May magdadala ng gift ng mga guests natin.
Okay.
Pakilagay na lang somewhere doon.
Okay. So, ilang bisita po ba?
Celebrity tayong guest mamaya.
Okay. So, ilang mga visitors po ba, ma'am?
Yes.
More than 300 po ba?
300 visitors tayo.
Okay. This is the concept. So, this is the birthday boy. So, happy birthday, boy.
Yun ba yung guest natin?
Ay, hindi. Ano siya? Manager po.
<laughs>
That's the manager here.
Dapat black.
So, Louis Vuitton, then the Hermes Chorbanet.
<laughs>
Then the bag is Gucci Gucci. <laughs>
Yung ibang guest, doon na lang ha.
Fresh.
You have to organize well, okay?
Okay. Okay. Sige po.
And then, yung guest singer natin mamaya, pakainin mo na sila, everything, okay?
Okay. Okay.
So, ikaw na bahala dyan. And then, pwede din doon yung ibang guest natin.
Okay. So, doon po yung ibang guest.
Okay? <laughs>
Very, very lovely. Okay.
Actually, kakainin ko bulalo lang. Yeah.
So, kami po ma'am, magno-noodles na lang po muna.
Noodles lang kayo.
Oh, kasi mamaya pa yung...
<laughs>
<laughs> So, ito ma'am, mag-water lang daw muna. <laughs> So, yung mga logbook po ma'am, doon lang po ba ma'am?
Yeah, kailangan may guest list tayo.
Okay.
Selected na.
So, we have a raffle draw. So, ano yung mga...
We have. Ano lang, super simple lang.
So, the awards ma'am, ano po makukuha nila sa mga awards?
Like, trip to Europe and lifetime groceries.
Okay.
<laughs> Yabang-yabang.
Okay.
<laughs>
Lifetime insurance with St.
<laughs>
Peter Kuan franchise.
Franchise. Okay. Ma'am, ano po yung mga guest po natin dito? So, anong mga klase pong mga artists? International po ba o?
Nandito yung mga Hollywood guest natin.
Ah, okay. Okay, mga Hollywood po. So, dapat papainitin po natin sila dito, ma'am.
Oo, kasi gusto nila lang nagkatan.
Ah, okay.
Okay? And then,
So, yung gusto lang po nila na food.
ha? T-bone? Pwede din. Okay.
Alam yung T-bone.
Basta bone.
<laughs>
<laughs> Ang guest po natin ngayon. So, nandito na po si Britney Spears. Ayan, yung guest po natin ngayon. Kaso nga lang, si Taylor Swift hindi pa po pinapasok kasi naiwan yung invitation card, ma'am.
Huh? Oh my God! It's Taylor?
Oo. Oo.
Oh my God!
So, doon na lang po daw sa likod ng bahay dadaan.
Oh, it's okay.
<laughs>
<laughs>
Mga sayot pala ito mga
Ma'am, may 8 na pong helicopter naka-standby. So, oo, ganun po.
Ah, meron na. Sila Justin Bieber na yun.
Ah, hindi po ma'am, wala daw po siya pang pamasahe. So, nag-taxi lang muna siya. <laughs>
<laughs>
Tignan dito ba? <laughs> Bilisan mo.
Eh, binubuli ka niya.
Sila puti bato.
Uy, wag makamamas pa.
Eh, binubuli ka niya.
Thanks for watching. Please don't forget to subscribe for more updates on your favorite celebrities.